Hello mga ka-idol, panibagong video, panibagong vlog. For today's video, ayan, nakikita niyo naman mga ka-idol, kumukuha tayo ng kalamansi. Ayan, so nag-harvest tayo. Yan, so makikita niyo mga ka-idol, dilaw na yung iba dyan mga ka-idol, no? Yan, so sobrang init mga ka-idol. But tuyo na yung ating kalamansi. Makikita niyo naman mga ka-idol, yung dahon ng kalamansi wala na, you know. Halos nakalbo na lahat. So, yung iba naman ito mga ka-idol, meron pa. So, lagi naman itong dinidiligan mga ka-idol, makikita niyo naman dyan na basa pa yan. So, diniligan ko yan kanina. Yan, sayang naman kung hindi ko naman i-harvest yung mga kalamansi mga ka-idol, mabubulok lang yan dyan mga ka-idol at kusang malalaglag siya. So, mga ka-idol, habang namimitas tayo dyan ng kalamansi mga ka-idol, paki-follow and share po ng ating Facebook page, JNF TV, at YouTube channel, JNF TV. Paki-subscribe and hit the bell para lagi kayong updated sa aking video na ina-upload mga ka-idol. Yan, so ito yung kalamansi mga ka-idol. So see you next my vlog mga ka-idol.